Magagandang lahi po kayo, mga kamotorney. Gawa lang tayo ng content patungkol sa online lending apps. Sino sila? Sila ang mga nagpapautang ng tinatawag na fast cash o maliliit na halaga sa maiikling panahon gamit ang online platform. Ang ilan sa kanila ay umaabot sa 40% ang patubo, ano, sa loob lang ng 7 araw. Halimbawa, sa halagang 3,500 pesos, 2,100 pesos na lang ang matatanggap mo. Sa makatwid, kinaltas na nila ang halagang 1,400 pesos o 40% ng 3,500 pesos. Ito ay katumbas ng 171.43% sa isang buwan o 30 araw. Maliban sa ikli ng panahon at sa taas ng interest, kilala rin ang ilan sa kanila sa paggamit ng ipinagbabawal na teknik sa paniningil o ang tinatawag na unfair collection practices katulad ng pananakot, pamamahiya, pangiinis, pag-post sa social media ng mukha ng nakautang sa kanila, pagtawag sa mga kakilala nila, at iba pa. Mahirap din silang matukoy dahil gumagamit sila ng iba-ibang cellphone numbers. Ngayon, may mga katanungan tayo. Rektahin na natin. Subukan nating sagutin. Ang una sa mga katanungan ay, may nakukulong po ba sa hindi pagbayad sa <laughs> online lending apps? Bakit ayaw nyo magbayad sa online lang? Ang sagot po natin dyan ay wala po. Katulad po ng ibang mga pautang. Maliban na kung mayroon kayong ginawang panloloko o fraud na kailangan nilang patunayan, o nag-issue kayo halimbawa ng cheque na tumalbog, wala pong nakukulong sa hindi pagbabayad ng utang. Ayon sa Constitution, una, ayon sa Constitution, ipinagbabawal sa ating gobyerno na gumawa ng batas o patawan ng parusang pagkakakulong ang hindi pagbabayad ng utang. Ikalawa, ang hindi pagbabayad ng utang ay isang purely civil liability lang. Sa makatwid, ang remedyo nung nagpautang ay maningil lang at mabayaran siya ng halaga. Pangalawa, totoo bang pinadadala ng warrant of arrest or demand letter yung mga nakautang sa online platform? Patungkol sa warrant of arrest, ang sagot po natin ay hindi po. Kaugnay po ng sagot natin sa una, hindi po krimen ang hindi pagbayad ng utang. Sa makatwid, wala itong kulong at hindi ka kailangang arestuhin. Kung ganon, wala pong korte sa ating bansa ang mag-i-issue ng warrant of arrest para arestuhin kayo. Patungkol naman sa demand letter, maaari na magpadala sila ng demand letter. Ang demand letter naman ay maaaring mula sa kanila lang o sa kanilang abogado. Ang kailangan lang po ninyong gawin ay sagutin ito. Pangatlo, dapat po ba silang bayaran pagkatapos kang ipahiya o harasin through messages? At kung ano-ano pang paninirang puri ang ginawa nila sa iyo? Ang sagot po natin dyan, basically, opo. Kailangan po natin silang bayaran dahil may utang tayo sa kanila. Separado po ang utang natin sa kanila sa maling pamamaraan nila ng paniningil. Pero sa kabilang banda, on the practical note, yung halaga ng nautang natin sa kanila na kailangan nating bayaran, baka kulang pa yon sa magiging danyos, no, na naidulot nila sa inyo. Ngayon, magkano lang po ang dapat naming bayaran kung meron man? Ang sagot po natin dyan ay secret, no? Ito, biro lang. Kumonsulta po kayo sa inyong abogado para mapag-aralan nila at mabigyan kayo ng sapat na payo. Pero basically, ang kailangan nyo lang bayaran dahil sobrang taas ng interest nila ay yung principal amount plus legal rate of interest. Sunod, ano po ang tips para hindi kami matakot, mangamba sa mga pananakot nilang gagawin? Well, alam namin na sobrang abala ito para sa inyo, pero hindi nila kayo titigilan sa kakarampot na halagang yan. Kaya pansamantagal, ano? Dahil hindi naman kayo agarang matutulungan ng gobyerno, pagreklamo nyo sa NBI halimbawa o sa pulis, ay magpalit na muna kayo ng contact information o SIM card. No? Practical lang na solusyon. Kung kaya nyo naman na i-endure, no, o tiisin yung mga panlait nilang mga mensahe sa inyo, ay i-block at i-report nyo lang lahat, kada message, kada number na nagsisend sa inyo. At sana ay masilip din ito ng ating mga telcos at ng ating mga magigiting na lingkod bayan dyan sa National Bureau of Investigation. No? Sana naman ay may competence ang ating mga telcos na tugunan ang ganitong makabagong suliranin. Obligahin sana ng gobyerno na mag-invest ang mga telcos natin sa mga kagamitan para matuldukan na ang ganitong uri ng cyber security concerns. Sunod, sumangguni po tayo sa PNP at NBI Cybercrime Division o Unit para matuldukan na o ma-raid ang mga lintik na yan. Na? Kung kailan busy o abala ang Kongreso o Unicom, Tricom, Quadcom, Multicom o Multicab, na? Sa mga walang kabuluhang bagay, naglipa na naman ang ganitong uri ng mga salot sa ating lipunan. Ito sana ang ilan sa mga pinagtuunan ng pansin ng ating pamahalaan dahil apektado nito ang pinakamahihirap at pinakamaliliit nating kababayan. Sa hindi pagtugon sa malubhang suliraning ito, maituturing natin na ipagkanulo na tayo sa mga ganid at mga manlulupig na online lending apps. And I thank you. Okay? Yan na muna at magandang araw po sa inyo.